Rafaela, my love! Eto na yung pinabibili mong chichirya! Wow! Ang dami naman yan, Boyong! Gusto ni Prencess na maraming chichirya. Matutuwa siya kapag nakita niya to. Panigurado, magtatagumpay yung plano natin. Mababawi ko na yung magic wand ko. Nagawa mo na ba yung gayumang pampatulog, Rafaela? Oo, tapos ko na. Ito ho. Ayos! Gawin na natin yung plano. Iligtas natin si Bebang tsaka si Iska mula kay Prencess. Buksan mo na yung mga chichirya, Boyong, para ma-ready na natin. Sana gumana itong niready kong pampatulog. Rafaela, eto na yung mga chichirya. Pinagsama-sama ko na. Hahaluan ko na ng gayumang pangpatulog. Ayan, pwede na. Wow! Ang bango! Mukhang masarap! Titikman ko nga! Boyong! Wag! Hala! Nahilo ako! Inaantok ako! Ba't mo kasi kinain? Para kay Prencess to eh! Effective na yung ginawa mong pampatulog, Rafaela! Ano ba yan? Nakatulog na si Boyong!
Meanwhile.
Hoy, Bebang! Bilisan mo nga magpaypay! Nainitan ako! Prencess! Pagod na ako! Wala na akong lakas! Nagrareklamo ka pa ha? Tong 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 tong! Sahur! Ah! Prencess! Maawa ka kay Bebang! Kapag hindi talaga kayo sumunod sa akin, mapapahamak talaga kayo! <laughs> Nasaan na pa si Rafaela? Yung pagkain ko? Wala pa? Mahal na rin ang princess! Nandito na po ako! Bakit ang tagal mo? Kanina pa ako nagantay sa'yo ah! Pasensya po, mahal na Reyna. Lumapit ka na dito! Ibigay mo na sa akin yung pagkain ko! Eto na po! Wow! Ang dami! Favorite kong chichirya! Kainin niyo na po yan habang bago pa. Natatakam na ako! Lagot ka na ngayon, Prencess. Makakatulog ka na. Ano nangyayari sa akin? Sumasakit yung ulo ko! Nahilo ako! Rafaela, anong ginawa mo sa pagkain ko? Bakit ganito to? Nilagyan kayo ng pampatulog para mabawi ko na yung magic wand ko. Tulong! Inaantok na ako!
Rafaela, kunin mo na yung magic wand mo! Sa wakas, nabawi ko na yung magic wand ko! Rafaela, matutulungan mo na ako! Ibalik mo na ako sa pagiging tao! Ayoko na maging palaka! Okay! Abra! Kadabra! Iska! Bumalik ka na! Wow! Tao na ulit ako! Thank you, Rafaela! Sa wakas, nabawi na ni Rafaela yung magic wand niya! Wala nang magic si Prencess! <laughs> Iska, salamat sa pagtulong niyo sa akin. Babalik na ako sa mundo ng mga diwata. Iiwan mo na kami, Rafaela. Bilang pasasalamat ka sa'yo, Bebang, bibigyan kita ng regalo. Ano yun? Abra! Kadabra! Bebang, gumanda ka! Wow! Yung buhok ko! Nagbago! Ang galing! Gumanda nga si Bebang! Salamat, Rafaela! Bagay na bagay sa akin to! <laughs> Hanggang dito na lang ako, Bebang. Iska, sana magkita tayo sa susunod. Mamimiss kita, Rafaela. Sana dumalaw ko ulit dito sa mundo ng mga tao. Tawagin niyo lang ako kapag kailangan niyo ng tulong. <laughs> Bye-bye na sa inyo. Bye-bye! Rafaela, my love! Aalis ka na! Bye-bye, Boyong! Salamat sa pagtulong sa akin. Ikaw yung pinakapoging tao na nakilala ko. Huwag mo kong iwan, Rafaela. Ikaw lang yung crush ko. Paalam sa inyong lahat. Invictus! Ah, nawala na si Rafaela! <laughs> Guys, nagustuhan niyo ba yung kwento ni Rafaela? Tingnan niyo ho! Pinalitan niya yung buhok ko. Bagay ba sa akin? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>